Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Bago sa saksi, nagkasunog sa isang residential area sa Barangay San Dionisio, Parañaque City. Ayon sa BFP, nagsimula sunog alas 8:30 kagabi at wala pang isang oras itinaas sa ikatlong alarma sunog. Nagdeklara ng fire under control matapos ang 2 oras. Samantala, 15 bahay din ang natupok sa sunog sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. Saksi si Marisol Abdurahman.
Nag-spark at sumabog ang posting ito habang dinidilaan ng apoy sa Republic Avenue sa Barangay Holy Spirit, Quezon City. Ang ilang residente napaiyak na lang habang nakikitang nilalamon ng apoy ang kanilang bahay.
Yung kuryente po yung pumuputok eh. Tapos nakita ko rin po nung bumagsak tong mismong kuryente na to, pagbagsak niya doon, tsaka po gumapang na rin yung mga, pumuputok doon sa kuryente.
Pasado alas 8 ng umaga nang sumiklab ang sunog na umabot sa ikalawang alarma. 15 bahay ang nasunog.
Three-story residential at nagsimula po ito sa ikalawang palapag. At still under investigation, ito nga pong bahay na ito.
Pansamantalang mananatili ang mga nasunugang residente sa covered court ng barangay. Sa Batangas City, naging kulay pula ang kalangitan dahil sa naglalagablab na apoy na tumupok sa dalawang bahay. Ayon sa BFP, nagsimula ang apoy dahil sa pumutok na electrical wiring sa kisame. Gawa sa light material ang bahay kaya mabilis na nagliyab.
Whether it's electrical or kung anong gamit nila na cooking, yun ang hindi pa confirmed. So, yun yung mga anggulo na chinecheck ng aming investigators.
Wala namang nasugatan sa mahigit 10 individual na apektado ng sunog. Pansamantalang nakikituloy sa kanilang mga kaanak ang mga residenteng nasunugan. Isang restaurant naman ang nasunog sa Arevalo, Iloilo City. Mabilis na kumalat ang apoy kaya ilang minuto lang tinupok na nito ang buong restaurant. Ayon sa BFP, electrical problem ang tinitinang dahilan ng sunog. Ayon naman sa mga may-ari ng restaurant, mahigpit nilang sinusuri ang appliances at mga nakasaksak na kagamitan bago umalis. Posible rin daw na ninakawan ang restaurant bago sinunog dahil nawala ang kanilang generator set at burner. Umabot sa mahigit 200,000 pesos ang halaga ng pinsala na iniwan ng sunog. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Sa gitna po ng labis na init ng panahon, matindi ang hirap ngayon ng mga nakakulong sa mga siksikang piitan. At sa mga paaralan naman, mahigit 1 milyong estudyante ang apektado ng sobrang init ayon sa DepEd. Saksi, sina Maki Pulido at Sandra Aguinaldo.
Panay ang paypay ng mga estudyante sa President Corazon C. Aquino High School sa Baseco sa Maynila. Dagdag problema pa ang 2 buwan ng kawalan nila ng tubig.
Dito sa President Corazon C. Aquino High School sa Baseco, dama ang init sa mga classroom lalo na sa third floor ng kanilang gusali. Kung kaya simula bukas, magpapatupad sila ng mas pinaiksing klase sa lahat ng antas.
Ang klaseng umaga hanggang tanghali hahatiin na lang sa 2 shift.
Pagdating naman po sa hapon, kami rin po ay nag-provide ng kanilang asynchronous schedule kung saan bibigyan po sila ng mga karagdagang aktibidad ng kanilang mga guro. Halimbawa po ay ang kanilang mga learning tasks, activity sheets na kanilang gagawin sa kanila pong mga tahanan.
Sa katabing Senador Benigno S. Aquino Jr. Elementary School, pinag-iisipan na ng pamunuan ang mga dapat gawin. Tuloy ang face-to-face classes doon kaya't tinitiyak nilang may sapat na tubig ang mga bata at di ganong naiinitan. Binibigyan ng layang magdesisyon ang mga principal sa Maynila kung anong kailangan gawin pag sobrang init ng panahon.
Pwede tayo mag-online pag sobrang init na talaga.
Sa Valenzuela, may bagong class hours na ipatutupad ang LGU para sa buong buwan ng Abril. 3 araw na face-to-face at 2 araw na modular o online class. Sakop niya ng lahat ng pribado at pampublikong paaralan mula preschool hanggang high school. Ang mga daycare, online class daw muna lahat. Ang tertiary level naman, sa umaga lang ang face-to-face class sa mga pampublikong eskwelahan habang online o modular na sa hapon at gabi. Pero ang pribadong unibersidad, maaaring magpatupad ng sariling patakaran.
Yung init ng pag-commute, yung gastos ng pag-commute, yung exposure sa health risk natin, yun po ang naiiwasan ho natin.
Sa Lapu-Lapu City, hanggang April 12, suspendido ang face-to-face classes ng elementary hanggang high school. Ganoon din sa Liloan at Talisay City sa Cebu para sa public na preschool hanggang senior high. Sa Minglanilla at Cordova, until further notice, walang face-to-face classes sa parehong public at private. Ilang student athletes naman ang hinimatay at nahirapang huminga sa Bacolod City. Ang dahilan daw, init.
700 ang nakakulong sa gusaling ito pa lang ng Manila City Jail. Giniba na ang mga selda at mga kubol kaya siksikan na lang sila sa sahig sa gabi. At sa tindi ng init ngayong tag-init, kulang na kulang ang ginhawang dulot ng industrial fan.
Baka ma-high blood akong bigla, kaya babasa ako na isang galon na tubig lang, ayos na. Para ma-presko lang ang katawan ko.
Mabuti na lang at wala pang nagkakasakit sa tindi ng init sa panahong ito, kahit pa mahigit 3,000 na ang nakakulong sa pasilidad na para lang sana sa mahigit 1,000.
Rine-require namin yung mga PDLs natin to regularly take their bath, maligo, hindi lang once or twice.
Sa buong bansa naman, umabot na sa 334% ang congestion rate o mahigit triple ng kapasidad ang mga nakakulong sa mga city jail.
As early as first quarter, nag-procure na po ng gamot. Ipinatraining natin lahat ng jail nurses sa summer-related diseases. Pag i-ensure na meron tayong water supply.
Siksikan man sa karamihan ng mga city jail, kahit papaano lumuwag na raw ito. Resulta raw ito ng decongestion plan ng BJMP tulad ng plea bargaining agreement para sa mababang kaso ng illegal na droga.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido.
Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Saksi.
Karaniwang sakit tuwing tag-init ang sore eyes. Ano nga ba ang mabisang lunas para rito? Saksi, si Jamie Santos.
Nito lamang nakaraang buwan, nakaranas ng pangangati, pamumula at pamamaga ng mata si Grace matapos daw nilang mag-swimming ng pamilya. Dahil halos hindi raw niya maidilat ang dalawang mata, nagpakonsulta siya sa doktor. Dito sinabing meron na siyang sore eyes.
Makati yung mata ko, tapos ano, basta irritating yung mata. Start yung sa kabilang mata, tapos nahawa yung sa kabila kasi pag kuskus mo rito, kukuskus ka sa kabila.
Isa sa mga karaniwang sakit ngayong tag-init ang sore eyes, impeksyon sa mata at marami raw itong klase.
From viral to bacterial to allergic to irritant, and the list goes on.
Kapag tinamaan ng sore eyes, karaniwang namumula ang mata. May pananakit at pamamaga ang mga talukap. Meron ding discharge o pagmumuta. Nakakahawa at madaling makahawa ang taong may sore eyes.
If we're talking about the viral or the bacterial type ng sore eyes, yun yung nakakahawa. Nakakahawa siya via direct contact. Meaning, kunyari, ako, meron akong sore eyes, mahawa ko ang ibang tao kapag, kunyari, yung discharge na nanggaling sa aking mata, nasa kamay ko, humawak ako sa ibang tao, nakisalamuha ako sa ibang tao, therefore, napunta sa kanila yung discharge na yon at na-rub din nila yung mata nila, doon sila pwedeng mahawa.
Payo ng doktor sa may sore eyes, lumiban sa klase o trabaho para di makahawa. Dagdag pa ni Doc, huwag mag-self-medicate. Hindi raw nila pinapayong gumamit ng mga sinasabing nakakatulong sa pagpapagaling ng sore eyes tulad ng breast milk at urine.
The first thing na kailangan niyang gawin, I think, is to seek consult. Okay? Kasi, again, maraming klaseng sore eyes. So, kailangan malaman kung ano bang klaseng sore eyes yan. Yun ay para malaman kung anong treatment or anong gamot.
Kapag di raw kasi tama ang gamutan ng sore eyes, maaari itong lumala.
Worst case scenario, pwedeng mabutas yung mata, kumakain ng Ng cornea, simpleng mapula yung mata, nagmumuta, pati vision affected na. Kaya hindi dapat binabalewala ang sore eyes.
Hindi rin daw imposible na tamaan muli ang isang taong nagka-sore eyes na. Kaya naman para makaiwas, umiwas sa paliligo o pagsuswimming sa maduming tubig o sa mga tubig na posibleng contaminated. Ugaliing regular na maghugas o panatilihing malinis ang mga kamay. Para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Inihahanda na ang pagre-relocate sa mga maapektuhan ng ginagawang North-South Commuter Railway Project. Ayon po sa Transportation Department, kabilang dito ang subsidiya para sa pambayad upa o yung mga rental subsidy at allowance para hindi sila masyadong mahirapan. Hindi na daw magiging biglaan ang demolisyon. Gagawin lang daw ito kapag kailangan na ng PNR ang lupa para sa konstruksyon. Sa mga sulat ng DOTR sa mga apektadong lokal na pamahalaan, sinabi nito na limitado muna ang ginagawa ng PNR sa mga pagbaklas ng mga riles at pagbabakod.
Pag-issue ng clearance sa pag-aangkat ng ilang imported na isda sa bansa, sinuspende ng Agriculture Department. Yan ay para sa galunggong, bonito at mackerel. Sa gitna yan ng investigasyon sa pagpupuslit umano sa mga palengke ng hanggang 100 toneladang isda kada taon. Illegal daw ito kung ang importasyon ay para sa delata, processing o institutional buyers. Papayagan lang ang importasyon ng mackerel na gagawing delata kung pasok ito sa vatable sale ng nabentang delatang mackerel noong 2023 na may dagdag na 10%. Sabi ng Department of Agriculture, hahabulin at parurusahan nila ang mga nasa likod ng iligal na pagpupuslit ng mga isda sa mga palengke. Pero hindi raw kasama sa crackdown ang mga nagtitinda sa mga palengke. Grupo ng mga magsasaka, nanawagang ipamigay na lang ang lumang stock ng bigas ng NFA. Ayon sa Bantay Bigas, mainam na ito lalo't buwis ng bayan naman ang ipinambili sa bigas. Pag-uusapan sa NFA Council meeting sa April 11 kung ano ang gagawin sa bigas para hindi ito masayang. Pero ayon sa NFA, hindi saklaw ng kanilang kapangyarihan ang pamamahagi ng bigas kahit nasa warehouse nila ito. Mahigit 100 milyong piso kailangan ng Agriculture Department para mabakunahan ang mahigit 20 milyong aso sa bansa. Ayon sa DA, wala pa rito ang bayad sa magbabakuna para sa hiringgilya at iba pa. Sa tala naman ng DOH, umabot na sa 84 ang nasawi sa rabies mula January 1 hanggang March 16, 2024. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Sinampahan ng reklamo sa piskalya ang isang private hospital sa Valenzuela. Ang kaanak na ilang hindi bayad ang bill ay umanong palabasin sa ospital. Saksi si Jonathan Andal.
3 araw umanong hindi pinalabas ng isang pribadong ospital sa Valenzuela City si Richelle matapos mamatay ang kanyang asawang pasyente ng ospital. Pinayagan mang maiuwi ang labi ng kanyang asawa, siya hindi pinayagang makauwi dahil sa hindi babayad na hospital bill na higit kalahating milyong piso.
Nasa labas na po yung asawa ko, nakaburol na po siya. Tapos ako nasa hospital. Kaya hindi ako makatulog. Kakaisip kung ano pong gagawin ko.
Kahit man lang daw bumili ng pagkain sa labas, bawal. Namalagi daw siya sa waiting area ng ICU kung saan binabantayan daw siya ng gwardya. Nang makatsyempo sa gate na ito sa likod ng ospital, tumakas si Richelle. Tuliro at nanghihina ang ginang hanggang kanina, kaya kinailangan siyang ilabas sa kalagitnaan ng press conference kasama ng mga opisyal ng Valenzuela.
Sinabi sa kanya, kahapon pa o nung isang araw pa namatayan, dapat maayos na siya, dapat asikasuhin niya yung bayad. Huwag niya asikasuhin yung patay na. Ganun ho, kawalang awa.
Hiningan pa ng pera bago po tanggapin sa emergency room. So yun pa lang is a violation of Republic Act 10932 or ang Anti-Hospital Deposit Law.
Palit ulo rin daw ang sinapit ng magkapatid na John at Lovery sa kaparehong ospital.
Inalaw naman nilang ilabas yung bangkay ng asawa ko, ngunit maiwan yung kapatid ko. Kasi ang gusto nila makapag-settle ako that day.
Hinarang pa raw ng gwardya si Lovery nang lalabas sana ng ospital para bumili ng pagkain. Dinala raw siya sa opisina ng safety officer at 4 na oras daw hindi nakalabas ng ospital dahil hindi pa raw nababayaran ang bill nila na lagpas 700,000 pesos. Dahil ayaw palabasin ng kanyang kapatid, pinapulis ni John ng ospital na kalaunay pumayag sa inisyal na bayad na 50,000 pesos at promissory note.
Yung promissory note po, kahit labag din ka sa kalooban ko, kasi ang laki po talaga eh. Gusto nila magbayad ako 100K kinabukasan, tapos every other day 100K, tapos yung balance din sa ibang araw. Hindi ko po alam saan nakukuha ng gano'ng kalaki. Kaya hirap na hirap din po kami nun eh.
Sa tulong ng Valenzuela LGU, nagsampa sila sa piskalya ng reklamong slight at serious illegal detention laban sa ilang empleyado ng Ace Medical Center. Pinuntahan namin ang ospital kanina pero sabi na nakausap namin sa information desk, sinabi raw ng kanilang safety officer na hindi muna sila magbibigay ng pahayag. Patuloy naming sinisikap na makuha ang kanilang panig. Nakakuha ang GMA Integrated News ng kopya ng kanilang counter affidavit sa akusasyon nina John at Lavery. Itinanggi nila ang paratang na illegal detention dahil wala naman daw elemento rito ng pagkulong o pagkandado. Hindi naman daw kasi nakalock ang pinto ng kwarto kung saan dinala si Lovery at hindi rin daw ito pinigilang lumabas ng gusali ng ospital. Batay sa Republic Act 9439, bawal ikulong sa ospital ang mga pasyenteng hindi makabayad ng bill. May multa itong hanggang 50,000 pesos o kulong na hanggang 6 na buwan. Pero nakukulangan dyan ng Valenzuela LGU kaya gagawa raw sila ng ordinansang mas matindi ang parusa sa mga ospital.
Naintindihan ko po na negosyante sila, kaya ho meron naman tayong mga measures.
Tulad po ng ibang private hospital wherein ang cadaver hindi rini-release, ang death certificate hindi rini-release. Pero nagugulat ako ngayon, tao ang hindi rini-release, buhay na tao.
Sumulat na raw ang LGU sa Department of Health para paimbestigahan ang umano'y palit-ulo na kalakaran sa ospital. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.
Tinawag na treasonous ni Senadora Risa Hontiveros ang umano'y gentleman's agreement sa pagitan nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping.
This gentleman's agreement is treasonous. Kung totoo itong kasunduan, mukhang isinuko nga ni Duterte ang teritoryo ng Pilipinas.
Kasabay niya ng paghain ng resolusyon ng senadora para maimbestigahan ang mga detalye sa kasunduan. Dinepensa naman ito ng dating tagapagsalita ni Duterte na si Atty. Harry Roque na siyang nagkwento sa media tungkol sa kasunduan. Ayon kay Roque, hindi ito makokonsiderang treason dahil walang giyera o labanang naganap. Tingin naman ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio, kayang panagutin si Duterte kung may ginawa siyang krimen noong siya'y nasa posisyon pa.
Isinilbi na ng otoridad ang arrest warrant na inilabas ng Davao Regional Trial Court Branch 12 laban kay Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa. Kanina pumunta ang NBI at PNP sa resort ni Quiboloy sa Samal Island, gayon din sa Prayer Mountain nito sa Barangay Tamayong, pero wala siya roon. Wala rin siya sa Kingdom of Jesus Christ pero naiabot na ng PNP ang warrant sa administrator ng kanilang simbahan. Ayon sa PNP, voluntaryong sumuko sa kanila ang tatlo pang sinilbihan ng arrest warrant pero nakauwi rin sila matapos magpiyansa ng tig 80,000 piso. Patuloy namang pinaghahanap ng mga otoridad ang dalawa pang kinasuhan.
Bago sa saksi, bigong mag-qualify sa Paris Olympics si Tokyo Olympics gold medalist Hidilyn Diaz. At para yan sa women's 59 kg category ng weightlifting. Ayon sa Philippine Olympic Committee, hindi umabot sa required points si Diaz sa isinagawang 2024 IWF World Cup na qualifying event sa Paris Olympics. 222 kilograms ang total lift ni Diaz. Balik Olympic stage naman ang isa pang Pinay weightlifter na si Elreen Ando. 228 kilograms ang total lift ni Ando. Para iwas aksidente, ilang sasakyan ang bawal na sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila simula April 15.
Hindi lang mga e-bike, e-trike at light electric vehicles ang bawal. Banned din ang mga tricycle, pedicab, kariton at kuliglig.
Epektibo ang ban sa mahigit 20 kalsada gaya ng EDSA, Roxas Boulevard, Commonwealth Avenue at iba pang kalsadang maaaring tukuyin ng MMDA.
May multang 2,500 pesos ang mga lalabag. Hihilahin o may impound din ng unit na hindi rehistrado o walang lisensya ang nagmamaneho.
Abiso mga kapuso, posibleng umabot sa danger level ang damang init sa ilang probinsya sa susunod na 2 araw.
Ayon sa PAGASA, posible umabot hanggang 43 degrees Celsius ang heat index sa Catarman, Northern Samar.
Wow. Maaari ring uminit sa Metro Manila at posible ang hanggang 42 degrees Celsius sa Pasay City. May tsansa pa rin ng ulan sa Isabela, Quezon, Zambales, Bataan, Samar Provinces at ilang bahagi ng Mindanao.
Sa Metro Manila, maalinsangan pero maging alerto pa rin sakaling may localized thunderstorms. Ridge ng high-pressure area ang patuloy na magdadala ng mainit pero maaliwalas na panahon sa malaking bahagi ng bansa. Beat the heat ngayong tag-init sa ilang pasyalang hitik sa adventure.
Gaya na lamang ng ATV ride at water tubing activity, saksi si Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
Adventure awaits sa Maitum, Sarangani. Let's go water tubing! Mula sa nagngangalit na tubig na pasikot-sikot sa mga batuhan hanggang sa malumanay na daloy sa batis, para kang nag-roller coaster sa ilog habang sakay ng salbabida.
Okay ra kayo ya, sakit kay diri ya oh, pero worth it kay ya. Nindot kay diri adto mo diri.
Ilang minutong pagsakay ng habal-habal at paglalakad muna ang kailangan bunuin para marating ang lugar na swak sa mga thrill seeker. At bago lumusong sa buwis buhay na adventure, safety first. May orientation muna sa tamang pagbalanse at proteksyon gamit ang life vest at helmet. Sa ilog mismo, handang umalalay ang mga river guide na isang buwan ding nag-train bago sumalang sa pagtitiyak ng kaligtasan sa ilog. From the river, down south. We go to the sea up north. Tatlong bangka ang nagkarerahan sa Bangkaton sa Santa Maria, Ilocos Sur. Bukod sa bahagi ito ng Balikutsa Festival ng Bayan, layon din ng kompetisyon na mahikayat ang mga mangingisda na maging mas masigasig. Kampiyon ang mga mangingisda sa Barangay Lingsat.
Nasyat mo daytoy nga inaramid pa ayam tapno adda naramid mo nga kuti ay ayam ti bilogan nga mangalap.
From Ilocos Sur, baba tayo sa Pangasinan.
At sa recreational park na ito sa Lingayen, may touch of adventure hatid ng ATV rides. Pero ang talagang bentahe sa lugar, rest and relaxation for free. Pwede ka ritong mag-camping, mag-picnic, kahit nga humiga lang sa napakaraming duyan dito. Presko at malilim din sa ilalim ng mga nakatanim ditong puno ng agoho. May nearby beach pa.
Kasi parang bago pa po siya. Tapos nung napuntahan ko po once ay nagustuhan ko po, relax siya. Tapos mahangin.
Para sa GMA Integrated News, ako si Ivy Hernando ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon, ang inyong saksi.
Halos mag-zero visibility sa kalsadang yan sa Ohio sa Amerika at dahil yan sa lakas ng hangin at ulan. Sa gitna po ng severe weather outbreak doon.
Ayon pa sa National Weather Service Storm Prediction Center na Amerika, makararanas ng ilang state ng malakas na ulan na posible pa raw sabayan ng mga buhawi. Hello, love, but no goodbyes. Sa kilig, ang fans sina Alden Richards at Kathryn Bernardo.
Kasunod yan ang pagsurpresa ni Alden kay Kathryn sa kanyang post-birthday celebration.
May dalang big bouquet of roses at gift si Alden para sa aktres. At pansin pa ng ibang netizens, tila may same ring na suot-suot ang dalawa sa kanilang index finger.
Marami ring nakapansin na extra sweet ang dalawa sa kanilang pa-selfie with matching akbay pa. Hiling ng fans, paki-upload naman sana ang litrato.
Igan, nako, ito parang nakakaengganyo itong mag-exercise dahil dito.
Oh. Naman. Oo, giling-giling para di malibing, ha? Pati mga aso may fitness goals na rin.
Ganadong-ganado sa stretching ang mga fur moms sa isang gym sa Iloilo City habang karga ang kanilang mga fur baby.
Ang pag-workout nakakatulong din daw para maging fit ang mga aso. Healthy ang mga paa at tuhod ng fur parents at may bonding time kasama pa ang mga alaga. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.